Vlog ka, kuya.
Para dito si ma'am, oh, nasakyan natin si ma'am. Hello guys, mga hapon. Ayan, oh. Si ma'am. Anong pangalan natin, ma'am?
Yana po.
Yana?
Mm.
Yana ano?
Yana Estacio po.
Isasyo. <laughs> Hello, hello. Shout out sa inyo, ma'am. Halong na lang kayo. God bless lang sa inyo. Eh, kasi alis na si ma'am. Nag-aaral si ma'am sa UP. So, alis na si ma'am. Nakapasa na doon sa may UP Manila.
Manila.
Diliman ba yun, ma'am?
Iba pa po yung Diliman.
Eh, iba yung Diliman, UP Diliman, ano?
Ah.
Ayan, si ma'am. Oh. Ang ganda ni ma'am, ano, guys.
Ha.
So, kaya lang mapapaalam na si ma'am.
Okay.
Nakuha natin si ma'am. Pupunta na si ma'am ng airport international, guys. So, ayan. Ipapakita ko lang sa inyo si ma'am, ha. Pupunta na kami na ng airport ni ma'am international. Ano, ingat na lang po kayo, ma'am, ha.
Opo.
Doon. Sana makatapos ka ng pag-aaral.
Opo. <laughs>
<laughs> Taga Manila talaga kayo, ma'am.
Opo.
Taga saan kayo sa Maynila?
Sa may, ano po, Rizal.
Ah, Rizal. Ayun. Taga Rizal si ma'am, guys. Baka may gustong humanap ka, ma'am, doon sa Rizal, ha.
<laughs> Rizal area po.
<laughs> Ah, joke lang. So, pwede ba natin, ma'am, post to, ma'am?
Ah, talaga? Nagpo-post po kayo?
Yes, ma'am.
Ano vlog nyo? Anong Facebook niyan?
Hindi pa, bago pa lang ako kasi, ma'am, eh, sa YouTube.
Oo.
So, bago pa lang sa <laughs> sinusubukan ko lang mag-post, mag-vlog.
Mag-vlog. Dapat ano, may stand na kayo dyan para di ko nahawak yung phone.
Kaya nga, ma'am, eh, yun ang stand ko, no, ano, eh, nasira, <laughs> eh, ilinis lang muna.
Sira? Ah. Ano, Shopee nyo na lang yung order nyo na sa Shopee.
Ay,
<laughs> Mas mura dun eh.
<laughs> oo. Kaya lang, parang ganun din, ma'am, kasi, ano, mayroon pang shopping na, ano, ang isang bayad sa kanila. Parang ganun din, 125.
Mm.
Ganun din sa Shopee.
Shipping fee.
Shipping fee. Ayun lang ang problema. Kaya mang,
Mahal ang shipping fee po dito eh. Sa amin po, ano lang. Mga 30, madalas libre lang. Free shipping talaga. Pag sa Maynila.
doon? Ah, ganun ba?
Opo.
So, dito kasi, ano, ng 125 ata. Ah, ganun.
Opo.
Sa mga
Minsan, ano, 80. Yan, mga 80 pesos.
80 pesos.
Depende po dun sa voucher.
Mas mura pala doon, ma'am, ano?
Mm. Kasi po, ano eh, malapit na kayo dun sa parang shipping center or parang warehouse mga ganun.
Ayun. Kaya yung bibili pa ako eh, may stand dito.
Mm. Next time kuha na kayo ganun. Para di mo nahawak-hawak habang nagda-drive.
Ayan, ma'am, kaya nga, ma'am, eh, ano pa lang natin. Susubukan lang natin. Ayan, guys, no? Ayan, guys, no, turuan ako ni ma'am, ano?
<laughs>
So, ipapakita ko na lang mamaya, guys, sa inyo pagdating namin ng airport, no? Safe naman si ma'am.
Tama.
Para makita niyo naman si ma'am. Okay, guys. Next time, papakita ko na lang sa inyo.
<laughs>